Tama lang ba na firing squad talaga?
Opo.
Halimbawa, ah, nasiko mo lang ng konti yung Alaskan Malamute mo, di ba? Ano yun, firing squad na agad yun?
<chuckles> Ah, hindi naman siguro kasi ang ano diyan is siyempre sa batas may due process, no? Ah, siyempre patunayan pa yan, pero kung totoong na, napatay niya, katulad ng isang Koreano na nakapatay, nakasaksak ng limang beses ng isang aso diyan sa Ermita, no? Ah, talagang namatay yung aso at medyo talagang ah, nagdaan sa pain and suffering. So, dapat yung maximum penalty. Sa ngayon, ang maximum penalty ay one hundred thousand and or three years in, ah, two years imprisonment, no? So, yan ang penalty ngayon.
Pero mabigat na yun ah.
Eh, sa tingin ko naman kasi, hindi naman yung ah, bigat ng batas ang dapat nating ayusin, kundi magkaroon ng makinarya ng implementation para mai- mai-implement yung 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 mga ano batas ma- makasuhan, no? Eh, hindi naman nakakasuhan, di ba? Ah, ayaw mag ah, mag-sign sa affidavit para pumasok sa rule on electronic evidence ng mga video. Siyempre ayaw makialam. Eh, siyempre pagka firing squad na, ay lalaban ng husto yung ano, baka mamaya eh patumba ka rin, di ba? Kung ikaw ang witness.
Mm.
Kasi masyadong ah, grabe na, no? Pero siyempre, ang sinasabi ko rito, ah, sa Constitution kasi, eh, talagang ang hindi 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 po pinapayagan sa Constitution natin yung yung ah, death by ah, yung yung capital punishment, no?
Mm.
Mm, mm.
Norman, yung tanong ko lang ha, yung anong ba nabanggit kasi kanina yung pagpapatupad ano, yung sa batas.
Ah, opo.
Ah, sa tingin mo ba, ah, marami naman batas tayo tungkol sa animal welfare eh, pero napay, naipapaitupad ba ng maayos o talagang ah, kam- kagaya nung nangyari sa B G C, no, yung ah, Chinese, ah, yung pusa yun eh, di ba?
Hmm.
Kung natatandaan natin.
Si, oh, sinipa.
Nahuli naman eh.
Eh, oh, pag natsyempo naman na may C C T V, marami namang na ano, marami namang ah, ah, na, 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 nakakasuhan, no?
Mm.
Ang problema, yung ating ah, justice system, etong mga yung ating mga courts, mababa magbigay ng penalty. Minsan eh namatay na yung pusa, sinagasaan, nag-plead guilty lang, five thousand lang ang binigay, no?
Mm.
Ah, kaya medyo sobra naman kasi na masyadong incommensurate, no?
Mm.
So ako naman, uh, iniisip ko dahil merong may, may bracketing naman talaga yan. Pagka yung namatay, eh maximum one hundred o, o not more than one hundred thousand. Uh, tapos pagka yung uh, napilayan, nabulag o nawalan loss of uh, faculty, nagkaroon ng loss of faculty, eh uh, maximum fifty thousand. Pagka yung ongoing uh, maltreatment lang, yung mga negligence lang, up to thirty thousand. Eh, ang ginagawa ng, uh, ng korte, porke sinasabing not more than one hundred thousand, kahit namatay yung aso, zero pa rin or five thousand lang, no?
Oo.
Mm.
So dapat eh, ang dun sa spirit and essence of the law, dapat ang sinusunod nila na kung namatay ang aso, magsisimula ka sa fifty-one thousand.
di ba? Yung pinaka yung plus one ng ceiling, no? Katulad nung uh, kung pinatay yung aso, namatay yung aso at twenty-four, ang sinasabi diyan eh twenty, uh, up, up to twenty-four months, no? Or two years. Pero yung next bracket pababa, yung napilayan, nabulag ay eighteen months. So dapat pagka namatay ang aso, magsimula naman po yung judge na ang penalty niya ay eighteen months and one day, no?
Hmm.
Kahit ito mating, five thousand na lang. Eh, o kaya wala nang kulong, no? five thousand na lang, total stray dog. Pero hindi. Huwag naman nating porke dito, huwag naman yung inosenteng hayop ang parusahan, kundi yung mga irresponsableng pet owners tsaka yung mga uh, yung mga offenders, ng mga animal, yung mga abusers, no? So, i- iayos lang natin yung batas na existing ngayon, hindi makinakailangan gawin mong isang milyon yan kung ang ang atin namang mga judges ibibigay para sa zero to one million, di ba? So sabihin, dapat yung bracketing sundin kasi yun ang spirit and, and intent of the law ng mga mambabatas na hindi sinusunod, pinipilosopo ng korte kasi hindi lang mga maatim na ang, ang, ang tao makukulong dahil sa hayop, no?
Mm.
Uh, ngayon, pag foreigner, ayan, maximum penalty kasi foreigner eh, no? Kaya yan, Koreano, itong itong sa sinasabi mo sa B G C, nagagawa nilang pataasin, pero pag Pilipino, eh mag-plead guilty lang dahil may video, eh five thousand, fifteen thousand, minsan may sukli pa yung bail, no?
Mm.
Oo.
Mm.
Yung isang pastor na nakapatay ng ng ano, binigay ten thousand lang, eh paano kung twelve thousand yung bail? O di may sukli pa, di ba?
Oo. Tama.
So kaya yun ang sinasabi natin, uh, hindi commensurate yung uh, yung penalty system. Kaya